Yan, ito na po mga kabayan ang nangyari sa lugar namin. Binabaha na. Yan, ito ang aming pong lugar. Ito ay ang huling binaha, ito ay nung bagyong Ondoy pa. Ngayon na naman uli nasundan. Matagal na panahon. Ayan o. Medyo mataas sa lugar ito pero inabot pa rin ng baha. Kawawa ang mga kabahayan dito. Yan. Uy, may naglabas pa ng kahubad. Ang baba po nito ay ano na, dagat na. Meron lang siyang imburnal, naapawan yung imburnal niya ay. Kaya ganyan nangyari. Binaha siya ng todo. Maraming gamit dyan ang nawala, inanod. Grabe ang ulan. Kanina pa itong hapon, ay umaga, nag-umpisa. Hanggang gabi. Yan, pati yung motor, oh. Yeah. Pati yung motor, nakarulubog na. Yan. Meron daw ditong matanda na hindi na nakakalabas. At nilalamig na. Yan, oh, ito ang loob ng bahay niya. Oh, grabe man talaga. Yan, oh, andyan si na, ano, Lola. Nilalamig na siya. Puro basa na loob ng bahay. Kawawa naman. Sana pagkatapos ng bagyo ay maabutan man lamang ito ng tulong lugar ko. Kakaawa yung mga nakatira dito.
Yung planggana inanod. Sayang. Yung planggana inanod. Uy! Uy! Hintay mo kami. Uy!
Patay man, oh.
Kunin mo yung planggana.
Hindi namin mo ni nanay. Pero mo, ano niya sa akin?
Okay. Tara na, dito. Tara na dun. Kila ano naman, kila Mami.
Hi guys, welcome to my vlog. Ay, Kuya, Kuya, Kuya.
Ayan na, di ba ang bakod? Eh, paalam bakod.
Baha dyan.
Ano na sa vlog ko?
Ayan ho, mga kalod sa alon. Ayan po, mga kalod sa alon. Punta po mga mista. Nagpa-vlog kami dito. Hey, lakas! Lakas! Oh. Lakas! Oh, buhaya. Oh. Buhaya.